Dali. Kanira ba kuno iya?
Ay, lang isda, ninununan.
Eh, wala nang tatog order na.
Ay. Ay, kini man ako.
Kani, wala ko.
Lami man.
Isa daw ani. Ha? Ayaw na lang kani di kanira man di ay.
Gano'n dito?
Oo.
Kani lang dayon isa.
Mami, ilang swan.
Ay, mas kuya. Ay, man. Ako tawagan na tong number kaya
Ugmangkong katubig.
Ha?
Gulay, ugmangkong katubig.
Um,
Kay sabot-sabot mi diri nga dito nga isa ra ka buok akong kaunon nga longganisa.
dito balay?
Hmm.
Ha? Kalon pa? Come on, kalon pa ka?
Umaabot Mayo, di nato kalimtan Konsehal Cyril Abucay, numero uno sa balota. Numero uno sa balota sa mga tao, gugmaon sa katawhan, atong iboto Cyril Abucay uno sa balota. Cyril Abucay, hatag og suporta, ibalik sa konseho. Cyril Ilaw, atong ibalik Cyril Abucay.
Nagutang sila ganina, magutang sila dito kay
Ibalik ta sa konseho. Imang Abucay Parmes, numero dos sa balota. Di nato kalimtan.
Thank you. Imang. Si Kuan man tate ba?
Salamat mga kaigsuonan, no? Nasayod, nasayod ako nga mga kababaihan, ilabi na gyud ang kababaihan ug atong mga miyembro sa senior citizens. Nasayod kung unsa ka Si Konsehal Iana Busa Supliata, numero sais sa atong mga balota, Konsehal Marilyn Iana. Alright, at mga konsi kusog kayo.
Ninyo, nami daghan na nahimo tungod sa iyang pagsuporta. Hinaot mga kaigsuonan, hangyo lugo. Atong pilion, atong ibalik Vice Mayor Bobby Lagrosas. Mga kaigsuonan, dili mo magmahay. Ako makapasalig kaninyo kung inyong tabangan ang among bando sa Abante Manticao. Di mo magmahay. Makalaom kamo mga kaigsuonan nga kaning among administrasyon puhon inyong dali maduulan, inyong maasahan ug inyong masaligan. Mga kaigsuonan, sa katapusan, tuguti ako nga pagmaglakbit pod sa atong mga kandidato sa probinsya. No? Ang atong halandong gobernador, o paglantaw sa katawo ang pagpakuno sa kapobrehon. Nanghatag og mga panginabuhian. No? O, taliwala naningkamot siya, naningkamot. Dili man gyud perpekto ang atong mga kandidato tanan, naa man gyud kakulangon, pero nakita nako siya. Unsa siya kamatarong, unsa siya kaseryoso, adunay paglantaw sa atong lalawigan sa Misamis Oriental. Hangyo mga kaigsuonan, kung pwede atong tabangan, ibalik nato. Dili niya makabot iyang mga tumong ug tinguha kung wala pod iyang vice gobernador. Inubanan sa iyang lima ka board members atong suportalan, mga kaigsuonan. Ang katapusan, Congressman, sayo sa uban nga wala nakabalo, ochenta y singko porsyento sa mga proyektong iabot diri sa atong lungsod gikan kang Congressman. Inyong kap- atong kapitan ga kay na ni Maloko nga hangtod sa katapusan yugto nga papanerbisyo sa atong kapitan sila magulang kay kana siya palangga kayo ni o kita pasalamaton kita kay sa tanan na kong mo hangyo kang Congressman Bambi hatag ka nato. Gani ako lang po ipahibalo, idugang pahibalo kaninyo. Gitagaan ko ni Congressman kay dos milyones para pag-usab sa atong merkado dihas tunga. Pero wala pa nagsugod, pero humana ang plano. Ibiling na lang, no? Oh. Kanang Bayon Building o karnihan isdaan, nabi tayo nakita niyong karaan nato diyang uh, tindahan, maguba, mausap ka na. Duha ka building ang matukod diha nga dos andanas. Puro na ay roll up tanan nga mga portahan para walay kawat. Hinlo kayo o mausap ang hulagway na sa atong merkado.
Mahitabo kana karong tuig human eleksyon, magsugod na ang pagtukod sa dugang nato nga bagong struktura diya sa atong merkado. Mga kaigsunan, sa pagtapos, magpasalamaton kay ko kaninyo, no, sa tanan ninyong mga pagsalig uban sa amo sa sanggunian. Butang nga dili namo kabayaran, butang nga mahimo namo utang kabubut-on kaninyo. Ug malauman ninyo nga kamo ako gyud mong serbisyohan, dili nako mapasagdan. Og mga kaigsunan, sige man gyud kog baligya sa mga kandidato, ayaw putang ko kalimti ninyo. Ha? Butari putang ko ninyo. Padaoga po ko sa Panyangan, pero sigurado na gyud ko modaog sa Panyangan. Kay wa man ko'y kaatbang. Akong numero, numero uno. Ayaw na mo pangitag lain numero, wa po mo'y makita. Daghang kayong salamat mga kaigsunan og maayong gabi sa tanan. Oy, naa pa na isa, ay isa. Lingkod sa no, kadyan. Segundos ra ni kadyan. Naa tay party list. Party list ako ang balota. Naa na sluyo sa balota. Unahan ninyo, kay malimtan na ninyo. Unsay benepisyo kung atong botaran ang unsay nahatag kaayuhan ni Congressman Bambi kung modaog, kung modaog ang iyang first nominee nga si Congressman Umalabot Benjo Benaldo, madoble ang atong benepisyo. Kung maghatag si Congressman Bambi og mga infrastructure na projects, matagaan po ta sa pikas, madoble. So, nindot kaayo og atong masuportaran, duha ka congressman ang magtabang sa ato dinhi. So, hinaot inyo pong tabangan ang party list. Daghan kayong salamat mga kaigsuonan, maayong gabi sa tanan.
Daghang salamat, Mayor. Ayaw sa mo panlakaw, may mag-picture sa ta, sa dili pa mahuman. Ang human na ta, actually, pero picture lang kita mga kaigsuonan para natin handumanan. Okay ba? Mga kaigsuonan, numero uno sa atong mga balota, ayaw mo pangitaglain kay wa po mo'y makita. Atong botohan, bahalag walay kaatbang, Mayor Stephen.